Ah, dahil retired na po yung mga officers natin.
Hindi, wag yun yung, ta- wag yun ganun sagot mo.
Yes, sir.
Once you receive communication, ano, sabihin mo.
Na pinatay ng Pulis Bulacan noong March twenty nineteen. Daboy po.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Okay mga kayon, magandang umaga, hapon o gabi sa lahat na nakatutok sa atin dito sa JomAlone T V. Ito yung uh, kanina nga pinag-uusapan na naka-live sa Congress, yung uh, Committee on Human Rights, pinag-uusapan nila yung extrajudicial killing during the former R O A Duterte administration. Pakinggan muna natin yung pinag-uusapan nila rito.
Willing ba talaga kayong mag-cooperate o hindi pa rin?
The P N P is very much willing to cooperate, uh, Madam Chair.
Okay. Kasi sa mga previous na mga years, hindi kayo willing na mag-cooperate. Ah, so ngayon po, um, malinaw na, Mister Chair, no, malim- yung mga ah, kukuhanin natin. Kasi later on, magbabanggit kasi ako ng kukuhanin naming data. Not only in P N P, at saka dun sa iba pang mga agency, ah, Mister Chair.
Extrajudicial killing kasi yung pinag-uusapan dito eh. Kaya siguro naitanong yon sa mga kapulisan natin kung uh, willing sila mag-participate, no?
Teka, si Congressman Bosita, palagay ko meron siyang gustong i-clear eh.
Sige, okay.
Mister Chair, before we proceed lang sana for the uh, um, ma- maayos na na um, issues that we have to tackle, may we allow the other resource speakers who have not been uh, invited in the first hearing to relate their uh, remarks first, no, bago mag-interpellate ang members, for us to be knowledgeable also of the issues that they uh, will be tackling as well.
Oo.
Kasi uh, marami tayong mga resource speakers na first time lamang po na we wanted to hear uh, something from them as well. So, sana po bago tayo magtanong sa mga lahat ng mga resource speakers na nandito, pakinggan po muna natin sila. And also the victims who are uh, na nandito rin po, uh, ma- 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 Mister Chairman, pakinggan po muna natin sila.
So that's the request. Congressman Bosita, anong meron ka bang uh, gustong sabihin?
Yes, Mister Chair. Mister Chair, eh, doon lang po sa concern dito. Nandito po tayo to conduct uh, investigation. And uh, most of the uh, resource persons na, na dapat nandito ay wala ngayon, Mister Chair. Mister Chair, gusto ko lang malinawan kay Colonel Cunanan. Nandiyan po ba?
Mister Chair, pwede bang malaman kay Colonel Cunanan, kailan mo nalaman yung invitation dito sa mga resource persons?
Uh, sir, last Friday, uh, COMSEC sent us the invitations. Uh, first, the retired uh, P N P chief, uh, P N P chiefs, and then,
So, nalaman mo through email and uh, totoo ba na tumawag, mag, nagkausap pa kayo ni Comsec?
uh, yes, Your Honor.
Okay. After na malaman mo, anong ginawa mo?
Uh, sir, I uh, requested our uh, department uh, to course through the uh, communication to P R B S uh, dahil retired na po yung mga officers natin.
Hindi, wag yun yung, wag yun ganun sagot mo.
Yes, sir.
Siyempre, sa P N P, once you receive communication, pag nabasa mo, anong ginawa mo? Pinadala mo ba? In-endorse mo ba sa higher headquarters? O ano? Sabihin mo.
Yes, sir. Uh, I requested uh, our uh, department to yung pa- ipi- ipadala po sa right uh, ag- uh, unit ng P N P.
Okay. Para klaro sa lahat, from your office, nagpadala kayo ng communication.
Um, yes, sir.
To what office?
Uh, ang last inform...
Hindi, wag ganon.
Yes, sir.
Colonel Cunanan, we are wasting time here eh.
Yes, sir.
Ang tanong sa'yo, nung ma-receive mo, inaksyon na ninyo, tama?
Yes, sir.
May ginawa kayong formal endorsement?
Yes, sir. Meron po.
Okay. Kaya mong isubmit yan sa committee?
Uh, yes, sir. We will, uh, I will request uh, for the copy of the communication, sir.
Okay. Saan office mo in-endorse? Is it sa Chief P N P or D P R M?
Uh, sir, personally, hindi ko po nakita yung communication, but uh, my secretary...
Hindi, ganito, Colonel Cunanan. Nakakahiya sa mga resource persons natin eh, para tayong nagsasayang ng oras dito eh. Gusto kong maklaro, from your office, gumawa kayo ng formal endorsement do sa letter or invitation.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Kanino naka-address yung letter ninyo?
Uh, sir, though uh, I haven't seen personally the letter.
Direct, sabihin mo ng diretso, gumawa kayo, hindi?
Sir, gumawa po kami, sir.
Kanino naka-address?
Uh, sir, kay Chief P N P, sir, uh, kasi, uh, sir.
Okay, wag nang kasi, kasi limited time tayo.
Hmm. Yes, sir.
So, naka-address kay Chief P N P. Siyempre, pwedeng sa for the Chief P N P, attention D P R M. Meron pa bang ibang office concern kung saan mo pinadala o direkta sa Office of the Chief P N P?
Uh, Sir, kay T C D S, sir.
Oh, T C D S. Can you prove that?
Ah, yes, sir.
Oh, Mister Chair, nililinaw ko po ito. Para malinaw sa atin, ginawa po ni Colonel Cunanan ng office niya yung dapat niyang gampanan. Yun po ang dapat nating matrace. After na masend sa office of the T C D S, what happened? The Chief Directorial Staff, Mister Chair. So, kasi po, kung babakbakan natin si Colonel Cunanan halimbawa, pati yung major na legal officer, parang mali. Dapat klaro kung sino yung responsible, sino yung hindi nag-act accordingly, yun dapat, Mister Chair, ang mabigyan ng uh, show cause order. Kasi kawawa yung ibang junior officers eh. Namimilipit, hindi alam ang isasagot eh. So for that matter, Mister Chair, malinaw po na ginawa ni Colonel Cunanan from his office yung trabaho nila. And according to him, mapuprove niya, sinabit yung communication sa office of the T C D S ng P N P. Then after that, sino yung hindi ginampanan yung trabaho, kaya tayo mga nakanganga dito. Hindi alam ng mga resource persons na dapat nandito sila ngayon. Hmm. Sayang yung oras kasi, Mister Chair. Maraming salamat po.
Thank you.
Actually mga kayon, medyo mahaba-haba kasi ito eh. Inabot to ng seven hours. Pero maganda yung ah, topic nila rito, yung ah, discussion nila rito kasi talagang merong mga biktima na nilabas at humarap dito at ah, nagbigay ng statement dahil dun sa pinatay ang kanilang mga anak, asawa, magulang dahil sa war on drugs na yan under former ah, President Roa Duterte. At tinatanong din dito kung meron bang ah, human rights na na-violate, kung sinadya ba o talagang kung ano man yung ah, nangyari. Mamaya-maya maririnig nyo yung mga statement ng ah, mga biktima. At ah, nagbigay din sila ng ah, salaysay at sana makamit daw nila yung ah, hustisya para sa mga anak, asawa at ah, mga magulang, no. So tinatanong din dito bakit tatlo lang yung ah, yung mga humarap, no, kasi nga ito raw yung pagkakataon na humarap sila dahil ah, marami atang ah, gustong humarap pero natatakot. So pakinggan natin yung ah, yung mga statement ng mga biktima rito. Pagpatuloy ng ah, hearing nito.
Why don't we t- start with the victims, no? Uh, so we'll be able to know more, and uh, our resource speakers perhaps could be able to uh, know more about what the victims are trying to say here. So, uh, well, let's start with Attorney Conti, no? Uh, uh, being the lawyer for the victims. Go ahead.
Uh, good morning to the members of the committee. Uh, for today, we would like to defer to the victims um, uh, for their own statements. Um, today, we brought three victims um, whose kin, uh, husband, son, and minor son have been killed in police operations and vigilante killing. Maybe perhaps we could start with Adalia Cuartero.
First of all, I'd like to find out, Attorney Conti, why only three when uh, you have a lot that you're actually speaking of?
Uh, Your Honor, we are trying to um, parse through our membership because not all of the victims would like to come forward.
Are they still afraid to come out?
Yes, Your Honor.
We have already given them the ano, the last the, the last hearing. Sinabi ko sa kanila na huwag kayong matatakot dito kung talagang gusto niyo ng justice. Dapat lumabas na kayo.
Uh, unfortunate,
My goodness, how can we have justice here? And kung hindi lumalabas yung mga big, yung mga yung mga magulang ng mga biktima natin.
unfor-
That's the reason why nahihirapan ang mga kapulisan natin.
uh, unfor-
At sinasabi nila, ayaw nilang imbestigahan to. Now, again, ha, let me say, Attorney Conti, no? We would like to ask the uh, parents of the victims to come out. Wala silang dapat ikaba dito. Palagay ko naman itong ating mga Philippine National Police, eh, may compassion naman to, mga tao naman to na, na, na nakikita ang injustice na nangyayari. In fact, in the last hearing, uh, inamin naman ni Secretary Guevarra eh, na mayroong human rights violations.
yes, thank you.
Nung last hearing, inamin din ni uh, uh, General Albayalde. You know, and the thing is, they're here today to be able to find out. That's the reason why my frustration is, why only three when we have more? And your reason that they are afraid to come out, come on, that's a preposterous reason, Attorney Conti.
Your Honor, the psychosocial support that we provide to the victims um, takes years. Um, it is re-traumatization for them to retell their stories in a public scenario and with other policemen, Your Honor.
This committee, Attorney Conti, has promised protection for them. This committee has promised protection for them.
Yes, Your Honor, we understand.
And I am going to lay my life on the line on this. That's the reason why we are now investigating this.
We thank you for
Oh, ano man ang mangyari? That the thing is, what we are after is this. Meron bang human rights violations? Inamin ng iba. Oo. Okay. Meron bang uh, illegal na nangyari? Yung mga biktima, nais natin, na, ito lang ba mga matatapang?
You know, please tell them.
Yes, Your Honor.
Ha? Ngayon lamang, okay, even uh, Secretary Guevarra said, ha, that is the first time Congress is investigating after so many years. Why? Because kahit na so many years yan, injustice yan eh. Kahit na umabot ng sampung taon yan, injustice pa rin yan. At may remorse pa rin na feeling yung mga biktima. Ang frustration ko lang is this. Bakit hindi nag-a-appear na natatakot? Aba, hindi na kinakailangan matakot dito. Kung ako, tinatabangan ko yung sarili ko eh. Di ba?
Yes, Your Honor.
Oh.
We thank you for the assurance, Your Honor, but again, the we allow the victims to process their grief and their healing at their own pace.
Go ahead, you call the, the victims then.
And for the next hearing, I think we would be able to produce even more victims from Cebu, Your Honor. So for today, may we have um, Dalia Cuartero from Bulacan?
Good afternoon po, Your Honor.
Sige po. Pakilakas po yung boses ninyo.
Ako po si Dalia Cuartero. Ako po ang ina ni Jesus Cuartero na pinatay ng Pulis Bulacan noong March twenty nineteen. Daboy po ang tawag namin sa anak ko. Si Daboy po ay nagtatrabaho bilang H R sa isang kumpanya. Siya po ay mabait na bata, maasikaso, maasikaso at palakaibigan. Ang hanap buhay ko po ay nagluluto, na, nagluluto ako ng pagkain para sa isang kantin. Saka dinadala ko sa kantin ng five thirty ng umaga. Kahit may trabaho, may trabaho din si Daboy, naglilinis pa rin siya ng kusina. Malaking tulong, malaking tulong po si Daboy sa amin. Si Daboy po, dahil siya ang, siya din ang nagbibigay ng allowance sa, sa, sa isa niya pang kapatid. Palasimba po si Daboy. Wala pong pinipiling kaibigan at handa siyang tumulong sa kapwa niya. Kung minsan, yung mga kaibigan po, mga kaibigan niya sa amin, gustong magtrabaho, wala po siyang, walang pambayad sa requirements. Si Daboy po ang nagbibigay ng kanilang per, nagbibigay ng pera para makapagtrabaho din po sila. Wala pong anuman, wala po sa anumang drug watch list ang anak ko. Sa barangay, sa barangay, Ang barangay na po namin mismo ang nagbibigay.
Miss Cuartero, ilang taon po siya nung pinatay?
Yes po. twenty-six po.
Ano po akusasyon sa kanya?
Ah, ano po kasi siya eh.
Siya po ba ay drug user, drug dealer? Ano po, ano po ang inaccuse sa kanya?
May nahuli daw pong, actually po wala po siyang ano eh. Wala po siya sa drug watch.
Ah, wala.
Wala. Yung dalawa lang po nakasama niya.
Oh, go ahead. Sige po, tuloy po niyo.
Palasimba po si Daboy, walang pinipiling kaibigan at handa siyang tumulong sa kapwa. Kung minsan, yung mga kaibigan po na gustong magtrabaho ay walang pangbayad sa requirements, si Daboy po ang nagbibigay sa kanila ng pera nang makatrabaho din po sila. Wala, wala po sa anumang drug watch list ang anak ko sa aming barangay. Barangay na mismo ang nagsabi, gayon pa man, natukhang pa din si Daboy. Noong March twenty-four, nineteen, ay twenty, twenty nineteen, seven thirty ng gabi, nagpapaalam ang anak ko na pupunta sa kanyang pinsan na si Jeffrey Haylar sa Lancaster Place Subdivision para makipagbanding sa kanyang mga pinsan. Yun na po ang huling beses ng pagkikita at pag-usap namin, pag-usap ko kay Daboy. Ayon sa pamangkin kong si Jeffrey, habang sila'y nagiinuman, ilang beses nagre-ring ang phone ni Daboy. Noong una, hindi niya ito sinagot. Kalaunan, sinagot na rin at umalis. May sasamahan daw itong kaibigan. Hindi na nakauwi si Daboy. Kinabukasan, March twenty-five, twenty nineteen, bandang seven thirty ng umaga, may dumating na pamilya. May dumating na isang pamilyang kaibigan at hinahanap siya dahil magkasama daw si Daboy, magkasama sila ni Daboy noong gabing magkakasama. Noong gabing magkakasama, magkasama kaming naghahanap ng pamilya namin. Una, unang pinuntahan namin, Police Compact seven Towerville, San Jose del Monte, Bulacan. Dahil alam namin laganap ang patayan sa mga panahong ito, natatakot kami na baka madamay siya.
Sabi ng mga pulis, wala naman daw silang alam. Pagkatapos nagpunta, pagkatapos nagpunta sa pulis, ay nagpunta kami sa mga punerarya sa, pali, sa Jade Funeral Home, Tala, Caloocan. Nakita ko po ang bangkay ni Daboy kasama ang kaibigan, kaibigan at isa pang lalaking may pangalang Jeffrey Villari. Nalaman na lang namin na napatay daw sila sa isang di umanong buy-bust operation noong March twenty-five sa Towerville sa Pangpalay.
Sino po sila?
Barangay.
Ilan sila? Sabi niyo sila. Sino po sila? At ilan sila?
Tatlo po.
Tatlong napatay. Sino po sila? Kilala niyo?
Si Haji Lopez, eh, Lopi, Jeffrey Villari, at si Daboy po. Tatlo po.
Oh, baka kasing edad.
Hindi po, matanda yung isa, yung mas bata yata yung isa.
Tuloy po niyo.
Hmm. Minuyan proper San Jose del Monte, Bulacan, nanlaban daw. Nalab, nanglaban daw yung tatlo. Si Daboy meron daw nakuhang, na, may nakuha sa kanya na revolver at shabu. Pagkatapos ng tatlong araw ng burol ay may, may pumunta sa amin na Commission on Human Rights para mag-imbestiga. Subalit walang nangyari sa investigasyon dahil tikom ang bibig ng mga witness. Kami nang mag, kami na, kami na ang nag-imbestiga kasi ayaw namin na ayaw ng mga pulis. Sabi nga ng tao, ang sabi nga ang mga tao doon, talagang maraming nagaganap na patayan sa Towerville. Ang nalaman namin, nasa police custody na si Daboy at ang yung kaibigan niya. Tapos, dinala doon para tukhangin. Pero yung mismong tauhan ng motel kung saan dinala sila, Daboy, tahimik kahit C C T V, ayaw nilang, ayaw nilang makuha, ayaw nila, hindi nila makuha ng C H R. Walang nanagot sa nangyaring pagpaslang kay Daboy. Bagkus, tuloy-tuloy ang tuloy-tuloy lang at dumami pa ang bilang ng mga namamatay. Dahil gira umano kontra droga, Nasa, nasa katunayan, gera laban sa mamamayan. Sa mga walang kalaban-laban, parang walang, wala kaming wala kaming pag-asa para sa wala kaming pag-asa para bang ganun na lang kadali kunin ang buhay ng anak ko. Kaya naman lumapit kami sa Rise Up. Nagkaroon kami, nagkaroon ng lakas ng loob kasama ng iba pang naulila sa war on drugs na ito. Umaasa po ako sa pamamagitan ng hearing na ito, magkakaroon ng aksyon at mangyaring malawakang patayan. Sana din po ay sa pamamagitan ng hearing na ito ay masuportahan ang I C C na panagutin si Duterte. Maniniwala po akong makakatulong ang nakakatulong sa I C C para makamit ang hustisya para sa anak ko. Salamat po.
Mga kayon, sundan nyo na lang sa thumbnail natin yung part one, part two at uh, puputulin muna natin dito dahil ang susunod na rito yung pangalawang uh, biktima na magbibigay ng kanyang statement naman. Uh, isa-summarize lang natin kasi masyadong mahaba, pero pakisundan na lang po yung ating uh, title at saka yung part one, part two para makasunod kayo sa buong, uh, sa buong uh, hearing na to. Maraming maraming salamat mga kayon. Pag hindi ka pa nakapag-subscribe, eh, subscribe ka na at click mo yung uh, bell icon. Maraming salamat mga kayon.